Good morning, good morning mga ka-friendship. Ayan, nakalabas ang mami ngayon. Galing kami doon. Ayan, palabas kami ngayon ng Pulo. Ihahatid ko si ate. So, ito ang aming lakad update for this morning. Today is Thursday, May 23. Ayan, maglalakad kami papunta doon sa kabilang barangay para isakay siya sa tricycle. Gawa nga ng wala nang daan dito sa may bukid, sa Hiyas, yung dati namin dinadaanan. Papakita ko sa inyo mamaya kung bakit walang daan. Ayun, doon kami dumadaan. Ayan, doon. Nung nakakaraan. So, ito ngayon, palabas ito ng barangay. Ito yung pinakalooban dito sa Pulo, sa Sitio Pulo, Balayong, Malolos City. So, ayan, hanggang next week na lang sila ate. Ang recognition is 28, May 28. Tapos moving up is 29 and then graduation is May 30. So, ayan, lakad muna kami. Ayan, pinauuna ko siya para makita nyo yung paligid na aming dinadaanan. Ito na kami sa bungad. Ayan, ay may tindang mangga. So, ito yung
That's baby shark.
pinakabungad. Ayan. Yung mga dumadaan din dati sa bukid, ayan, dito din dumadaan. Ayan yung tindahan ni Lola Luling sa gilid. Tapos ito, binakura na yung kabila. At may nakabili na pala, kanila din pala yun. Ayan, dito kami dati nakatira sa Dampa. Yan yung lumang bahay ng mga biyenan ko noon. Diyan kami dati unang tumira. Nung maliit pa si Erica. Tapos eto, dito kami naglalaro sa court ng volleyball. Yan, hindi pa semento yan dati nung naglalaro kami. Intercolor. So, ayan. Ayan yung may-ari ng lupa. Nagbakod na nga. So, ito na yung pinakapalabas sa kalye. Dito din kami dati dumadaan nung nag-aaral si ate ng elementary. Tsaka daycare doon sa Balayong. Nung dyan pa kami nakatira sa may court. Ayan na ang haring araw, lumalabas na. Alas 6 ng umaga yan. Maaga siya ngayon kasi kailangan niya 6:30 na sa school dahil may practice ng recognition. Ayun na nga mga ka-friendship, nasungkit ulit ng ate ang with honor with average of 93 point something chena chena. Hindi ko pa nakikita ulit yung card eh. Baka next week ibigay.
So ayan, naglalakad kami. Magaan na ang bag niyan ngayon dahil naisauli na niya nung isang araw yung mga libro at saka mga module nila. Ayan, malaki na ang pagbabago ngayon dito sa looban ng Balite, ng Pulo, dahil marami nang nagtatayo ang malalaking bahay. Tapos may mga resort na nga, may mga apartment. So ayan yung paghiwalay ng daan. Doon kami dati, ayun, doon sa bukid. Tapos ito ngayon yung palabas ng Balite, papunta sa school ni ate. So ayan, lakad pa rin. At ayan na nga, malapit na kami lumabas ng barangay. Actually, Balite na to ito, pero looban kasi maraming pasikot-sikot dito, maraming kanto. Ayan, maraming, ayan na, naisakay ko na si ate sa tricycle. Ayan. Ayan yung mga nakapila na tricycle dyan sa kanto. Kung napapanood niyo yung mga dati kong vlog, ayan, dyan ako dumadaan papasok dati sa alaga ko. Pag namimisikleta ako, ayan. So, pauwi na ako niyan. Nagmamadali nga ang inyong mami dahil naiwan ang bunso sa bahay, natutulog pa. So, ayan, lakad-lakad ulit ako. Para na rin ako nag-e-exercise. Ito yung mga dinadaanan ko dati. Noong namimisikleta pa ako, papasok araw-araw. Yan. Masarap dito sa bukid kasi presko, sariwa ang hangin, tahimik. Kaya lang, kapag hinihingi ng pagkakataon talagang hindi kayo para dito. Gagawa at gagawa ng paraan ang Lord para dalahin ka sa nararapat mong kalagyan. So ayan, dito na tayo sa kanto papasok ng boundary ng Balite at Balayong. Ayan, Cadena de Amor Street. Tapos ayan, going to Balayong. Yun, yung lalakarin natin. So ito na ako sa boundary. Ito tulay, ayan, sapa. Sapa o ilog ang naghihiwalay sa barangay ng Balite at saka ng Balayong. Lakad pa more, mami. Sige, video pa more. Wala nang masyadong dumadaang mga sasakyan kasi ano na, medyo matanghali na niyan. Ano, lalaki ng bahay. Oh. Yan, apartment na parang rent to own. Ayan, ganun ang pagkakaintindi ko. Yung mga manansala ang may-ari niyan.
Mga nagtatrabaho sila sa drilling company. Ayan, nandyan din ang bahay nila sa paligid. Ayun, doon tayo papasok. Pauwi sa Pulong Balite. Ayan yung may-ari ng bahay na pinakita ko, yung apartment rent to own. Ayan, isa yan sa may-ari. Ayan, kanila yan. Kapatid nitong isang to yung may-ari ng resort. Eto naman, kila Ate Yam. Nagtatrabaho din sa drilling company yung asawa niyan. Ito, ang daming bayabas. Ayan yung MB Jam Resort. Ayan, isa yan sa Manansala Brothers din yung may-ari ng apartment rent to own. So ayan, naglalakad na si Mami pababa. So ito yung pinakakanto papuntang paliko dito sa Pulong Balite. Ayan, tindahan ni Mang Johnny sa kanto. Ayan. Ayan yung bukid. At dito tayo papasok. Ayan, may bakod na yan, mataas. Manansala din ang may-ari niyan. Manansala Brothers. Ang yaman nila, ang dami nilang pera. Sana all! Ayan, lakad, lakad. Lakad. Ito na nga yung pinakabungad ulit sa court. Ayan. Diyan marami naglalaro ting hapon pag nakauwi na yung mga bata, nagba-volleyball o kaya nagba-basketball. Ayan. At yan nga, dyan sa ilalim ng mangga na yan sa may kotse. Ayan, dyan kami dati nakatira nung maliit pa yung panganay ko. Ito na yung looban. Lakad na tayo papunta sa doon sa dati namin dinadaanan sa bukid. Papakita ko sa inyo kung bakit hindi na makadaan ngayon yung mga bata doon, yung mga estudyante, tsaka yung mga tricycle, yung mga nakamotor pagpasok. Malaking bagay din kasi to malapit-lapit sa eskwelahan. <clears throat> Excuse me po. Ayan. At napasubo nga ako sa paglalakad ko dito sa bukid na yan, ano, kasi umulan kagabi. <clears throat> Basa ang pilapil. <clears throat> So ayan, muntik na magkanda dulas, buwis buhay ang mami ninyo. Makita lang ninyo at may update ko kayo sa aming mga ganap, sa aming buhay dito sa bukid. Ayan, basa nga ang tsinelas ko dyan dahil basa ayan mga damo-damo na yan dahil sa pagkakaulan. Ayan. Ang dulas-dulas dyan, mga ka-best friend. Charot. Ayan, pero alam niyo naman ang mami, magaling sa lakaran pagdating sa pilapil. Kaya ayan, I survived <laughs> the trail. So ayan, nakaakyat na tayo dito. Ito, liliko naman tayo ngayon dito sa papuntang maliit na tinutulayan namin. Hindi ko maitaas yung cellphone ko. Gawa ng nakakasilaw ang araw dahil nakasikat na nga.
Ayan, malapit na tayo. Ang sarap sa bukid, ang lamig. Kaya lang ay madulas nga. At pag ako'y nadulas ay tanga. Pulutin ang sarili at tumayo at lumakad. So ayan na yung maliit na tinutulayan namin, di ba? Ayan na nga. Ayan, medyo lumago-lago na ang mga damo gawa ng nag-uulan na tinghapon. Ayan. Ito yung daan. Ayan, dito kami dumadaan dati, di ba? Sa malapit. Sa bukid. Kaso mo, naghuhukay yung may-ari ng, nagpapahukay ulit yung may-ari ng resort, yung hinuhukay na lupa is dito nila itinatambak ngayon sa daan para tumaas itong daan. Ayan o, mga lupa na yan, mga putik. Kaya wala kaming daan muna ngayon pansamantala. Doon sa kabila, ayan, sa likod ng mga puno na yan, ng mga damo na yan, meron bahay dyan na nag-iisa. Pwedeng dumaan dyan ang mga bata, kaya lang nakakahiya. Hindi kami nasanay dumaan doon at saka may mga aso. Umuuwi si ate, dyan sila dumadaan, pero meron siya mga kasabay, yung mga dati ng bata na dito dumadaan talaga. Nakikisabay siya pag uwi niya sa hapon. Ayan o, doon sa dulo. Ayan. May aso nga lang kasi dalawa ang alagang aso niyan, kaya hindi ko siya maihatid. So dito naman tayo sa kabila, punta tayo dito sa kabila sa may resort. Pakikita ko din po sa inyo kung bakit walang daan. Ayan o, ang ano, parang may isda, ang gulo-gulo ng tubig, may mga naglalangoy, ayan o. Pasensya na kayo na ang mahina ang boses ng mami, parang magalas, parang minamalat. So ito yung pinakakarasada sa may resort. Ito, lampas na ako dyan sa may court, yung may basketballan. Ayan yung hinuhukay nila. Parang swimming pool ulit yan or karsada ulit. So ayan, hinuhukay. Tapos yung putik dyan na lupa ay dinadala doon sa pinakita ko sa inyo kanina, doon itinatambak. At ito naman yung karsada na paliko papunta doon sa may malapit sa school ni ate. Nagbakod yung katabing lupa at ang sabi nasakop nga yung kanyang lupa. Kaya ayan, hinati yung karsada. Wala kami ngayon daan. Ayan. Hanggang doon, ayan, doon sa may gate. Sa may gate, sa may guardhouse. So, yan ang dahilan kaya hindi kami ngayon makadaan dito. Kanya maaga kaming gumigising. Ayan, hanggang doon ang lupa niya. Tapos ito naman yung sa resort. Aabang-abang pa tayo kung ano ang mangyayari, kung mabubuksan pa ulit yung karsada na yan o hindi na. At yun na nga ang dahilan kung bakit doon kami ngayon sa kabila dumadaan, sa kabilang barangay, sa may Balite, sa karsada na malayo.
Video ko ng video din, baka habulin ako ng mga gansa. Pati tayo. Uwi na ako, dadaan lang ako. <laughs> Nakakatuwa lang ang mga gansa nere. Ayan ang pangalan ng resort, Hiyas sa Kabukiran. Ayun, yung mga hinuhukay na lupa doon, doon itinambak sa daan. Uwi na ako. Ayun, doon, ayun, ayun, kaya hindi pa makadaan. Uwi na ako, uwi na ako, bye-bye. Sa mga gusto mag-swimming, punta na kayo din sa Balayong, sa Hiyas ng Kabukiran. <laughs> Parang si Mami, pag natagpuan nyo dito sa bukid, parang hiyas. Charot! Bye-bye! So, ayun lang. Pinakita ko lang kung bakit hindi kami nakadaan ngayon dito sa bukid. Uwi na ako. Baka magising yung bunso ko. Dadaan pa ako kay Mama B. At ako magpapatest. Magpapatest ng bulsa. <laughs> Yun lang. Salamat sa panonood. Shout out Team Rep Salud sa aming mga admin. Sorry po, madalang makapag-upload ang mami. Ngayon lang nakagala, ngayon lang lumabas ang inyong manananggal. Dahil natutunaw sa araw. <laughs> May isda doon. Yung bunso ko'y tulog pa kaya hindi ko nakasama maglakad. So, yun lang, bye-bye. See you on my next vlog. Ay, ang init! Babush!